Yung nahuli namin, oh. May malaking isang mahabang isda. Babalik na kami doon. Mayroon, punta kami doon sa ano, magharukan kami. Punta namin yung bonoan. Malayo yun, nandun sa pinakadulo yun, no? Yung ano, may laman kaya niya. Punta namin yung bonoan ni Inyam. Bakit ano sabi ni Inyam? Ano sabi ni Inyam?
Marami na
Saan mo nakita?
pinuntahan mo kanina.
Pintahan mo, oh.
Parang yung ano.
Saan?
Pang
O kahit di ba lubog to, hindi to mabasa. Ba? Kumang.
Hindi.
Hindi. Oo nga. Mga shell. Ito, tabog.
Ganda yung dating binuha ninyo. Dito rin sa dulo. Pwede ka tumambay sa ano, sa taas.
Ganyan din. Ah, may ano, may tambayan.
Dito ba?
Ito, shell na kaming dalawa. Malapit na kami dyan sa ano, sa bilog na yan. Nandyan yung isda na kulong eh. Pag mayroong isda man na pumasok. Malalim pa pala dito yan, oh.
Kailangan yung
Medyo malabo siya pagka ano, may ganito, may box. Makita.
Ayun. May isda nga. Marami?
Na.
Ha?
Na.
Saglit ya. Nun, laki ya. Ito, malaki. Malaki oh.
Ano na?
Ano yan? Ayun. Ayun no.
Sabi ko sila.
Hulihin mo na. Ayun oh. Isa, isa. 1-0. Tapon ko na lang to.
1-0. Okay. Buhay pa yan.
Ito.
Masakit yung ano yan. Doon natin sa loob.
Tawa no.
Di ba ito?
Ayun. Mayroon na isa. Mayroon pa din yan.
Ayun, ang dami.
Dami.
Amuro.
Saan?
Bilang.
Saglit.
Walang ito dito.
Wag. Wag ulan.
Dito lang. Hindi naman ito makawala.
Oh.
Wala.
Saan sa dulo? May huli na kami isa oh. Ayun oh. Laking isda kina. Isda na to. Ito, laki ng ano. Isa lang eh. Tignan sa ilalim baka mayroon pa. Isa lang? Ha?
Ano naman.
Hindi nakikita?
Ito. Ito.
Saan?
Ayun o.
Ayun pa oh.
Andiyan.
Mayroon pa.
Ayan. Ayoko na.
Isa lang yung nasa labas. Dito nakukulong yung isda pag ano, pag pababa na sila oh, dito. Sila makalabas dito. Wala man lang ano no, mublad.
Meron.
Wala eh, wala akong nakita eh.
Lulubog yan.
Ha?
Lulubog yan.
Ayun sa gilid, ano ba yung may isang piraso yung nahuli namin? <laughs> Isa lang pala yung laman. Isa lang nalambat. Dito sa labas, lalabas ako dito, tingnan ko dito. Sa may gilid, baka meron pa. Malaki to oh. Isang, anong isda to? Yeah. Isa lang yung laman dito, malaki. Wala, wala nang iba. Eh, mayroon niya. Ayan niya, andyan na, papunta dyan. Na. Kita mo? Dito yaw, mayroon pa ya. Mayroon dito, mga hamurok oh. Ilang piraso to oh. Ito oh. Ano, dalawa ba yan? Ano pa oh. Andyan sila oh. Patago.
Ayan oh. Dito kanina, bali dalawa na yung nahuli natin. May nahuli ka? Ano ba yun?
Yan.
<laughs> Anong isda to?
Tulay bagyo.
Ha?
Tulay bagyo.
Pakawalan natin.
Wala yun. Huwag mo na.
Maliit pa siya eh. May sugat ah, ganyan talaga no?
Hindi. Ganyan talaga yan.
Ibang isda oh. Pakawalan natin sa ano, sa labas. Ayan, ayan ah. Pakawalan natin sa labas kasi maliit ito. Oh. Laya ka dun. Oh. Ito. Ayan oh. Ayan. Nasaan na? Dito nakita ko kung
Ba?
saan?
Ayun o.
Ayan yan. Ayan, huli. Baka yung pangatlo, nasabi mo?
Hindi.
Dito sa dulo ya.
Nasaan?
Ayan. Diyan ka, diyan. Ayan oh.
Ayun.
Ayan na. Oh, di ba?
Oh, ano to?
Walan.
Walaan. Putik na walaan yan.
Oh, di ba?
Puro walaan ah.
Meron pa nga.